Umaahon tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, maririnig pa ba ng mga bingi na sa tunog na mga nakikita pa ba nila? Oh, nasaan na ba? Nasa ang bulsa, ang paghihirap ay matatapos na ba? O katapusan ko na?
Para magkakalawan sa pagkakalubog sa sariling sinilangan ang hantungan ay putol. Araw-araw kakahit kay pa umabot sa tuhod ng baha. Kailangan pumasok kahit uugod-ugod, magtitiis, magbubulag-bulagan para sa barya. Okay lang makibaka kesyo para sa kanilang mga nakaupo sa silya na di mauga-uga. Habang ang bahay ng iba, kulang na lang di matumba. Ang dali nilang sabihin pero di na magawa mga pangakong nabago. Iwanan kang awa, bubulain sa sila ay may matamis pang salita. At pagdating ng sakto na ang masisisi pa'y iba. Wala nang bago, taon-taon na lang. Kailangan ng gumising at tayo ay matauhan. Na tayo tao rin, hindi tao-tauhan. At tayong tao rin kalaban at sila rin ang mga nanlilinlang.
Maririnig pa ba ng mga bingi na sa tunog? Makikita pa ba nila? Oh, nasaan na ba? Nasa ang bulsa, ang paghihirap ay matatapos na ba? O katapusan ko na?
Binabato-bato ka tayo
Tutukan nilang ulo pandemonyo,
Kinakastakas ang pinag-iiban-ibanan, tapos pagdating sa dulo tayo lang ay pagtatawa na.
Ang mga kawatan na dapat na nasa kulungan, sila yun ang lalamang inagasta ating pinaghirapan. Tayo lang yung naghihirap, sila nangungurap. Sa atin masaklap, sa kanila sarap.
Masakit sa pinakalilim ng ating mukha, pinadiliban nila buhay ng ating metro. Kami nagdadangan magbibigay ng pugi sa inyo habang kayo nakasakay, sigaw kayo!
Napakaalat kinambanan sa pangako niyong makalat. Huwag nyo na lang antayin magsanib pwersa tupad. Pag pumutok na ang bulkan na maandalamaan ninyo, baka tayo'y magkagulo. Makinig kayo.
Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka na.
Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya,
Minumulto na ng mga pangako nyo.
Hoy!
Makinig kayo.
Hoy, di lang to tungkol sa salapi. Lubog ka na sa hirap, ang hirap ang ngumiti. Magtrabaho 9 na oras na rin pagod pag-uwi. Habang sila'y nasa palasyo, habang sige ang ng kung ano-ano. Rolls Royce, mamahalin na damit at sapatos, tomboy. Lubog na sa baha, saka sa utang na ng pusa. Mga buwaya nakalutang hanggat merong mga Nagpapagamit sa mga oligarko na sabi na kunin nyo na ba sa atin ay malabong bumalik. Sa katotohanan na nagdulot sa akin ng sakit, na hanggat may tulad nila sa Pilipinas, mapait na naranasin ko. Ngayon mo nga sabihin na hindi ka nagising sa mga lirikong alam mo di nang galing sa bibig. Ilang beses mabubunutin yung naiwan na tinik ko. Buksan mo ang iyong tenga, ibuka ang iyong bibig.
Maririnig pa ba?
Sa tunog ng mga barya.
Makikita pa ba nila? Oh, nasaan na ba? Nasa ang bulsa? Ang paghihirap ko'y matatapos na ba?
Pagkatapos ay
Maririnig pa ba mga daing nila? Ang paghihirap ay matatapos na ba? Pagkatapos ay ako na.